Habang naka-police presence tayo dito, may narinig akong parang nag-aaway o nagsisigawan. Nilapitan ko ito para tignan ano talagang nangyari.
Oo, wag mo yan, wag mo yan. Wag ganyan ate. Mas lalong lalala. Hayaan mo, kausapin natin.
Eh, siya na nga ano eh.
Kausapin natin. Oy, oy, wag, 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 wag kayo mag-away. Pag ginawa mo yan, lalong lalala lang. Oh, di ba? Tara dito, dito, dito lang, dito lang.
Ayoko yan, ha? Huwag mong binabal sumasakay! Ha? Seven Jeep, dumadaan dito!
Boss, sapak ne pu itang jeep, ha, para ne pu, pemanakasan na ku pu.
Puno na po kasi yung jeep.
O, sige,
Pemanakasan na ku pu. Ya pu muna. Sapak ne pu ya, sapak ne pu, sir. O.
Go, go!
Ah, sige. Alis ka na.
Ate, wag mo siyang minumura.
Huwag kayo mag-away.
Baka na mo ako?
Alis na, alis na. Okay na yan, okay na yan. Hayaan mo na, hayaan mo na. Okay. Hayaan mo na. Hayaan mo na, hayaan mo na. Alis ka na, alis ka na. Oy, oy, alis na kayo, alis na kayo.
Ako sapak ya, sisisi ka.
Mako na ka, mako na ka. Alis ka na, alis ka na. Alis ka na, maniwala ka sa ikaw ang driver doon.
Di po, puno na po yung jeep.
Ay, ikaw nag-ano dito?
Opo, puno na po yung jeep.
O, mako ka pa.
Pumapara po siya.
Mako ka pa, mako ka pa. Munta ka pa karin, munta ka pa karin. Bisa mo. Mako na ka pa. Bisa mo. Mako ka pa ken. Bang bayan manahimik. Dumurut ka mu, dumurut ka karin. Na. Hayaan mo na, hayaan mo na. Hayaan mo na. Kuya, alis.
Mura po siya ng mura, wala man kaming ginagawa sa kanya.
Ikot ka muna doon, ikot ka. Pagka nakikita ka niyan, hindi mananahimik yan. Ikot muna kayo doon. So, ikot muna kayo doon. Ikot muna kayo doon. Ikot doon na kayo ikot, tapos balik na kayo dito. Para relax lang natin siya. Sige na, sige na. Doon na kayo. Hanggang nakikita kayo niyan, hindi.
Kasi po, puno po kasi yung jeep. Ang ano
Kuya, ikot muna kayo.
Ano akong ginagawa sa kanya, sir, eh?
Oh, sige, ano muna kayo. Ikot na kayo, ikot na kayo.
Sige po, sige po.
Kunyari maglakad lang kayo, di balik na kayo dyan.
Opo.
Hanggang nakikita kayo, hindi titigil yan, no? Ikot lang kayo.
Sir, pasensya na po, no? Ayoko na po yung ganun.
Oo. Ingat, ingat na lang po, ingat, no?
Oh, ayoko yung ugaling bakla na yun, baka.
Sige po.
Nagbabakla lang po.
Sige po, ingat.
Hindi lang pala nagkaunawaan ang bawat isa, buti na lang nakinig sina ate at kuya sa atin. Hanggang sa muli! Ingat!